Simbabog ta tayo, no?
Simbabog ta tayo.
Manin adon?
Okay, gasol.
Amo, ano niya, di nung nagpipigsama?
Nagtulong-tulong ang mga estudyante mula sa katabing paaralan para maapula ang sunog sa isang bahay sa Barangay Libtong, Burgos, La Union. Pahirapan kasi ang pag-apula sa sunog, kaya kinakailangang mag-bucket relay. Bukod sa tubig, fire extinguisher na lamang ang pinag-apula sa apoy. Ang fire extinguisher mula sa katabing paaralan at dala ng mga bumbero.
Yung daanan doon, masikip, tapos ano pa, medyo bulubundok-bulubundukin. Tapos yun, ma'am, kami, pagdating namin doon, malakas malakas na yung apoy. Tapos ano, ang ginawa namin, ang ginawa kong una, ma'am, yung may dala-dala kaming fire extinguisher, yun muna. Tapos habang nag-aano kami, tapos tinawag ko na yung mga kasama ko, marami na doon tao, nag-bucket relay po kami, ma'am.
Galing sa fire truck yung tubig?
Hindi, ma'am. Tayo hindi nakarating yung fire truck namin. Ang ginawa namin, yung may tubig doon sa may balon ng mga taniman na palay, doon kami kumuha, ma'am. Yung mga bata, mga neighbor, mga kapitbahay doon, ma'am. Tulong-tulong kami hanggang naapula yung sunog, ma'am.
Mahirap kasing makaakyat ang fire truck, kaya fire extinguisher ang ginamit. Ang tubig na ginamit sa pag-apula ng apoy mula rin sa palayan. Matatagpuan sa bahaging bundok ang Barangay Libtong, bagamat may maayos namang kalsada, pero kinakailangang mag-ingat sa pagmamaneho dahil na rin sa matarik at paliko-likong daan. Natupok ang mga gamit ng mga residente. Mabuti na lamang at agad ding naapula ang sunog sa pagtutulungan ng mga residente at BFP. Hindi naman daw kagustuhan ng mag-anak ang nangyaring sunog. Nagkataon lang daw umano na hindi nila nakitang naglaro ng lighter ang 6 na taong gulang na bata.
Agwalwalisak ditoy ruar. Immunogakon, agsangsang diay anakko nga bassit. Ay, diay mo anak ko, adda mo apoy, adda mo ti lighter nga awitnan, nagsindi diay kutson, diak ammo mo adda lighter na. Wen ammok.
Ngem diay anakyo ket adda ti diperensya na ba?
Wen, special child.
Una raw na nasunog ang foam sa kwarto hanggang kumalat ng apoy. Mabuti na lamang umano at walang nasugatan o nasaktan sa nangyaring sunog.
May mga anak tayo na ano, mga bata, wag natin ano, yung mga posporo, lighter, itago natin, ma'am, para kung sakali baka maano nila, hindi nila makuha tapos makaapula ng apoy. Iwasan natin, ma'am, yun mangyari.
Sir, itanong ko lang yung ulit yung isa. Bakit hindi ba nila alam na Joan Punsoy, Balitang Solid North.